At yung kaaway ko
Ayan guys, so lalinisan natin yung tube niya. Yung pinaka ano niya, tubo.
parang gusto makatulong.
Kasi malabo, kulay pula yung raster.
Kami ang tinatawagan ng mga
Yan oh. Ganito lang guys yung pag ano niya. Yan guys, tingnan nyo, iilaw yan.
Di ako naiyak.
Yan. Hmm. Daming dumi ng loob ng ano, picture tube. Yan.
Dahil nakikita ko siyang nasasaktan.
Yan. Blue yung blue, wala na.
Na nasaktan ka.
Green. Mahina ng green. Red. R G B po ito.
Ganun ba ang puso ko?
R G B. Green, red, blue. Yan guys, oh. Yan, linilinisan niya maigi.
Nakakita lang ang mundo sa kanya eh.
Yan. Igi pa. Ayan.
Ganun kanya kamahal.
Igi. Ah, wala na.
Umuwi ka sa bahay niyo.
Ayan guys. Titingnan natin guys ngayon kung nalinisan ang tube guys.
Ayusin mo na.
Ay, naku, Diyos ko po. Sana luminaw guys para ano.
Kaya ng pamilya mo.
Ang karamihan ganito guys, mga dumarating na Korea surplus, ganyan ang sira.
Pinatulan niya ang kanyang pag-alaga.
Ayos ah, titingnan natin kung ano. Gumanda yung ano niya, yung tube.
Hindi natatapos
<clears throat>
ang kanyang pagpalaban.
Ayan guys, oh. Ano natin guys ah. Ah, pumano pa siya, naglilinis pa guys oh.
Hindi kita nakaawaan.
Lumilinis pa yung ano niya. Yan.
Itinuring kita na parang isang tunay kong anak.
Oh. Kailangan mawala yung ganyan guys, yung pagkaganyan niya.
Parang awa mo na dito.
Ha? Sige daw, sige daw. Ayan na guys, oh.
Itinuring kita sa pamilya.
Yan, sige pa, pitik pa. Sige pa, linis pa. Ah, blue. Kanina green, di ba guys? Tapos yan, mag-ano na tayo. Baka makalinis na. Yan. Okay. Linisin mo pa.
This Sunday, three faces of three faces of strength sa Kalsada, Lumiano, Charisma.
Yan, sige pa. Sige pa. Vlog tayo dito. Magpa-vlog tayo. Oh, yan o. Yok yan o. Ano mo yan? Patay mo na yan.
It's very pero one hundred pinagpatutuloy yung showbiz career mo.
Patay mo na. Maninira ng ano yan, ng pisa.
Bakit?
P P M Seven, K W Season two, every nine thirty A M
Okay na to. Yan. Aha. Lalagyan natin ng antina. Kung may tao. Yan. Ang labo ng keyboy. <laughs>
Sa YouTube Channels ng Jeepney T V and Kapamilya
Sa inyong programa.
Wala na nililinaw to.
Na parang medyo malayo yung audio ni Jeric.
Makaka-trouble dito ng ganito.
Ano? Jeric, lapit mo nga yung mic lang. Sige, lapit mo na yung mic mo sa ano. Parang mahina.
Wala na nililinaw dito ng antenna sa loob.
Pero maririnig kita. Oh, Jeric, magandang umaga ulit sa'yo. Ayan, yan, yan, yan.
Good morning, good morning, Alvin.
<coughs> Excuse me po.
Ah, ay, naku, Jeric, sorry, baliktad pala yung logo mo. Paayos mo ulit. Ang na nakita ko lang kasi na ang logo, yung drawing nasa taas. Pero yung Manila Water na word, baliktad.
Tingnan natin yung kulay guys ah, kung umaano kulay niya.
Ayan! Okay na yan. Okay. So magandang umaga po sa ating mga bisita. Pag may tanong po kayo sa tubig, kanina po, sangkaterba ang tanong sa kuryente, pero mamaya po ang tanong. Towards the last portion po ng ating show. Ngayon, puro muna discussion.
Okay na guys to.
Jeric, ikaw na unahin ko.
Ang guys, kompleto guys oh.
Anong epekto ng uh, grace period sa Manila Water customers?
Pantay lang oh. Yung ano niya,
Meron bang epekto o walang epekto?
yan yung
Ah,
Yung epekto, in, walang epekto in terms of hindi naman tayo namumuto sa kasalukuyan at saka mula naman talaga ng E C Q.
brightness, ayos. Tapos yung ano, dito, brightness, ayan, yung ano niya, yung red, yung pula yan, contrast, tapos yung pangpalinaw. Yun, wala tayo ano yun guys, ah, linaw na niyan. Oh. Yung cable na lang talaga ang ano, may diferensya. Tapayos mo natin yung cable guys para makita natin talagang perfect na yung ano niya kulay. Kasi di tayo mga dito tayo makagawa na ito maayos pag mahi anong cable. Yan guys, so importante sa lahat to guys, so pag mga ganito. Ang tawag dito guys, tawag nito sa amin, ito yung tinatawag na pangmitik. Pangmitik. Ibig sabihin, yung panglinis niya ng picture tube ng ganito. Ito, lilinisan niya yung pinakatubo yan guys. Lilinisan niya yan. Ito yung ano, yung sa heater, dalawa, yung wire heater. Ito yung ground, ito yung panglagay sa mga kulay-kulay. Ano?
Walang news is over. Kasama kayo sa Walang Reaction Party Party. This is Anniversary Dito sa G T V.
Ano?
Enjoy ang trip.
Antay-antay lang guys, titingnan natin kung ano talagang gumandang kulay niya kasi kanina kulay ano yan. Talagang ano, wala. Pinapayos ko lang sa kasama ko yung ano.
Sabihin mo pag ano, pag tapos na.
Ay, oh, ayun oh. Ay, ay, ay. Ay, wala talagang tao guys. So yung antenna kasi cable, mahina ang ano, signal.
Dito lang ako.
Malungkot ang mga pamilya. Trabaho talaga pa. Naligo na rin ako ng marami. Kailangan ko ng konting oras para makalimutan.
Ah, Diyos. Hirap, maging hirap din mag-technician guys. Talaga kung wala kang tiyaga dito pag ano. Eh, di pa abot. Wala kang tiyaga dito guys. Talagang kung babagutin ka, wala kang mangyari sa'yo. Yung mainitin na ulo mo, ay, ako, wag na. Wag ka na maging technician pag mainitan na ulo mo. Ang mangyayari niyan guys, hindi pagawa yung T V. Pasira ang gagawin mo. Pag yun ang ipasok mo sa sarili mo na mag ano-ano ka, eh paano to, dito na ganyan. Ay na, walang. Kailangan dito sa pag-technician mahaba yung pasensya. Na ako tagal ko nang naging technician guys. Edad ko siguro noon nasa ano pa, twenty-two anyos ako noon. Naggagawa na ako ng T V dahil experience lang ako sa pinsan ko sa technician kay Kuya Ugi Alamani na sa Maynila. Ay, shout out pala kay Kuya Ugi Alamani. At sa kay Kuya Pato Palma.
From the due date.
Ayan guys, sumalinaw guys, oh, di ba?
Uh, para maging, kumbaga, qual
Sa inyo ay, oh guys, oh, tingnan nyo.
Tayo, wala silang pipiliin.
Ha? Clear na clear guys ang kulay.
Matatakot sila. Ang takot magiging galit.
Hindi pag natigil ang digmaan.
Thank you. Thank you Lord.
Pag natigil natin si Shaw, pag tinaya natin ang buhay natin para gawin mo.
Ganun din kaya sila sa atin.
Ayan guys, di ba?
Dahil tayo ang mas may kakayahan.
Masarap!
Ah, linaw guys, oh. Okay guys, hanggang dito na lang.